Naranasan mo na bang malito sa kung kailan darating ang isang bagay na matagal mo nang hinihintay? Para bang bawat araw ay puno ng tanong at pangamba, at hindi mo alam kung dapat ka nang maghanda o hintayin pa ito ng may pasensya. Ganyan din ang nangyari sa church sa Thessalonica. May mga members na nalito sa pagbabalik ni Christ. At dahil dito nagkakaroon ng gulo, takot at hindi pagkakaunawaan sa loob ng church. Ang ilan ay nag-aalala sa kung ano ang dapat nilang gawin habang hinihintay ang kanyang pagbabalik. At may ilan namang nadadala ng mga maling impormasyon. Sa kabila ng kalituhan at pangamba, pinapaalala sa atin ni Paul na manatiling matatag, magtiwala sa plano ng Diyos at patuloy na magmahal sa Kanya at sa ating kapwa. Sa pangalawang sulat ni Paul sa mga Thessalonians, malinaw niyang ipinaliwanag na hindi pa babalik si Christ hangga't hindi pa umaabot sa pinakamataas na level ang kasamaan sa ilalim ng pamumuno ng napakasamang tao, isang misteryosong tao na lalaban kay Christ. Pinapaalala ni Paul sa mga taga-Thessalonica na manatiling matatag sa faith kahit maraming trials at paninira mula sa iba. Hinihikayat niya silang magsipag sa paghahanap buhay tulad ng ginawa niya at ng kanyang companions at huwag magsawa sa paggawa ng mabuti. Ang aral dito ay malinaw. Kahit may kalituhan at hamon sa paligid, ang ating pananampalataya, kasipagan at pagtitiwala sa Diyos ay dapat manatiling matibay. Bilang mga Christians, may malinaw tayong responsibilidad. Manatiling matatag sa faith kahit may trials at paninira, magsikap at maging responsible sa trabaho at pang-araw-araw na buhay. Patuloy na gumawa ng good deeds at tumulong sa kapwa. Maging alert sa false teachings or misleading news. At sundin ang guidance ng church leaders upang mapanatili ang unity at tamang direksyon sa church. Ang aral ni Paul ay malinaw, manatiling matatag, masigasig, at loving habang patuloy na nagtitiwala sa promise at return ni Jesus. Kahit may trials, kalituhan, o maling impormasyon sa paligid, hindi tayo dapat matitinag sa ating faith. Ang bawat araw ay pagkakataon para ipakita ang pagmamahal sa God at sa kapwa, magsikap sa mabubuting gawa, at maging example ng responsibility at perseverance sa ating community.
Sa ganitong paraan, nakakatulong tayo hindi lamang sa ating sarili kundi sa buong church. At ipinapakita natin ang tunay na epekto ng pagtitiwala at pananampalataya sa buhay ng isang Kristiyano. Ang takeaway ay malinaw. Huwag matakot, huwag mawalan ng pag-asa, at patuloy na magmahal at maglingkod habang hinihintay ang return ni Jesus. Salamat sa pakikinig, kapatid.
God is three in one.
Ano ang natutunan mo ngayon?
I believe in the resurrection, that we will rise again.
I-comment mo at huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe. God bless.
For I believe in the name of Jesus, amen.